What's up mga animal? Ariyo alang pingasan. <laughs> In today's video, no, maluto kita diri sa nga adobo nga manok sa Istiwitis. So ang manok ni gali mga bossing, mga madam ko, no, more or less one kilo ni siya. Ginpa-chop ko lang siya kay buo gini siya nga manok, tapos nagdugang na lang ako din sa atay sang manok nga balor singkwenta pesos. Usually amo ni nga luto nga adobo istiwitis, madumduman ko gini sa una, no, sa mga uma-uma bala magkadto ko kay lulo, kay lula, kay tiyoy, kay tiyay. Siyempre kung isa magbisita ka, maihaw sila manok, di wala sila kapreparar. Di kung isa mawad-an sila sang soy sauce or patis, di ang ginahimo nila, ginaadobo na lang na sa paano ya istiwitis ya amo na lang ina ginahimo, no, para maging color nila ang uh, adobo nga manok. Usually mga Bisaya gid ang ginaluto nila sa ato, no. Si pabala ay ari di Kristo ko si Inday, oh, why gis na ka pamaan kanakon nga makadto di sila ba? Uy kami di tinapa, di maihaw lang taknik manok ah. Ito ano gusto nyo, tinula or adobo? Di siyempre usually ang gusto ko na yan sa mga manok na mo na yan mga Bisaya, no? Di adobo eh. Pero sa nga ni manok hindi ya Bisaya ha. Yan. Ah, gibakal ko lang niya sa may Bata Market ah. Okay, so nagprepara ako dili sa aton nga ahos, Bombay. Yan, tapos ang atay taging gisa ko naman din ba, batyagan mo man ano kaduwa aromatic na bala pati ang tupad balay mo bala nga hindi pa na to sang ginisa pa do ko nami magkaon to sa balay ni Sarge ba, no, di ba? So pagkatapos na dumatyag mo do, okay okay na ang ano, ang atay ka manok, ibutang mo naman na ang aton nga chicken. So ang ini nga part sa chicken eh, ginlaban ko di ang part sang wings kag part sang thigh. Kaya muna ang paborito ni Madam kag ni Selena. Kaga nami siya lutoon do masapos siya gawaya lagaon hindi mo niya di maglanan pa maglaga sang lawig-lawig pa. Yan. So makita mo na na guro nga daw okay okay na. Kita mo to gina nagbutang ko to gali gamay nga ano ah brandy pampakuha na sa sang langsa sang ano ah sang manok. Kung wala ka mo brandy, okay lang man na sa gyapon, di ba? So takpan ta lang niyo gamay oh. Tapos ipabukalan ta lang sa siguro mga three to five minutes. And wala ko diyan nagbutang daan sang langgaw ha, kay iba niya bistay kay langgaw siya dayon. Ako ya wala ko lang butang langgaw na kay tungod kung isa bala kung unahon mo langgaw ibutang da, gatiskog ya manok mo or baboy mo. Mas manami ya nga medyo pahumukon mo gamay ang imo nga manok mo pagbutang mo sang langgaw para hindi magtiskog dayon ang ano ang imo nga mga manok na. So ang langgaw ni ibutang ko tuba isa. So gipapay-an ko lang, wala ko nang takpan ha. Yan, tapos i-basting-basting ka lang di sa ano, makita mo na do kumot-kumot nagabukal-bukal na oh, ah, ang kaldero nga bahaw mo sini preparar mo gid mo kay baw do tatlo ka bandiyado idasok Christian mo mo do pati ka sa hindi, di ba? Namit. Mm-hmm.